Magandang araw sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel and date lang tayo ngayon sa paparating na laban ng Gilas Pilipinas kontra sa New Zealand mamaya ang alas 11 ng gabi, ano? So pag-usapan natin ngayon yung naging practice ng Gilas Pilipinas, yung naging pahayag ni Coach Tim Cone and yung preparation ng Gilas Pilipinas para sa laban nila mamaya sa New Zealand. And pag-usapan din natin kung ano nga ba yung mga dapat gawin ng Gilas Pilipinas para manalo mamaya or at least magkaroon man lang tayo ng magandang laban and chance na matalo yung New Zealand mamaya sa laban kontra sa kanila. Okay? So sa mga nag-aabang alas 11 ng gabi yung laban ng Gilas Pilipinas kontra sa New Zealand. Sa tingin ko merong live yung One Sports mamayang gabi. And syempre yung mga FB page sa Facebook, siguradong magla-live yan sila, yung mga sports page dyan. So abang-abang lang tayo mamaya mga bay, ano? So pag-usapan natin ngayon yung naging practice ng Gilas Pilipinas. So nag-practice nga kaninang umaga yung Gilas Pilipinas mga bay, ano, sa kanilang mga routine. And ayon kay Coach Tim Cone, marami silang binago na mga taktika. Okay, and may posible nga na pagbabago din sa rotation ng mga players and syempre sa mga players na ipapasok niya, na gagamitin niya mamaya sa laban. And sinigurado niya na maganda yung ipapakita ng Gilas compare sa pinakitang laro ng Gilas kontra sa Chinese Taipei. And inamin niya naman din talaga na medyo nagkulang and pangit yung naging laro ng Gilas Pilipinas kontra sa Chinese Taipei. Kaya nga nagkaroon siya ng practice session kanina para mag-improve and mabago yung sistema ng laruan nila para sa paghahanda kontra sa New Zealand. Kasi itong sa New Zealand mga ba, yung laban natin mamaya, ano to, very crucial to kasi kailangan nating tala ng panalo or matalo natin yung New Zealand mamaya para magkaroon pa tayo ng tsansa sa top seed, okay, ng Group D. Kasi yung top seed every group automatic pasok na sa quarterfinals. So hindi na siya dadaan dun sa knockout stage papuntang quarterfinals. So although mahirap and napakaliit ng chances na makuha pa natin yung top spot, pero at least makakaroon tayo ng counting pag-asa, no? Once na matalo natin yung New Zealand mamaya and sunod na dyan yung Iraq para makatuwan tayo and hintayin na lang natin yung magiging resulta ng mga laban ng Chinese Taipei kontra sa New Zealand and Iraq para magkaroon tayo ng tsansa na makuha yung top spot sa Group D natin. Okay? Pero kung matatalo nga tayo mamaya, dyan na natin malaman kung ano yung magiging placing ng Gilas Pilipinas. Kasi pag natalo pa tayo mamaya, it's either ma-out tayo or third place, okay, sa Group D. Yan yung mangyayari mamaya. So very crucial yung magiging laban ng New Zealand mamaya. So yan yung turning point para sa Gilas mamaya. Kung makakabante ba sila sa next round or malaglag man, and kung makakabante, sino yung magiging kalaban nila sa crossover knockout stage ng FIBA Asia Cup 2025. So ngayon naman, pag-usapan natin yung mga dapat gawin, okay, ng Gilas Pilipinas. Ito as a fan and as a fan of perspective, okay, so matagal tayong nanonood na sa Gilas and taga-suporta ng Gilas. And syempre, sa basketball enthusiast, meron din tayong mga napapansin na dapat i-improve, okay, and gawin and baguhin ng Gilas Pilipinas and syempre ni Coach Tim Cone na dyan. Okay? Okay, so siguro unang-una na dyan, pinakauna is dapat siguro ipasok si KQ yan sa first five. Okay? So dapat palitan yung ilan sa mga players na ginamit ni Coach Tim Cone sa first five kontra sa Chinese Taipei. Ngayon naman kontra sa New Zealand. So I think much better na pagkatiwalaan talaga ni Coach Tim Cone na oras na ng pagkatiwalaan niya si Kevin Quiambao. Doon pa lang sa naging performance niya kontra sa Chinese Taipei. Eh, siguradong na-earn ni Kevin Quiambao yung kumpiyansa and tiwala ni Coach Tim Cone na posible siyang ipasok sa starting five lineup ng Gilas Pilipinas kontra sa New Zealand. Okay, so I think dapat ipasok si KQ and tanggalin yung ilan sa mga veteran players na nakasanayan ng ipasok sa first five ni Coach Tim Cone. So ang maganda dito siguro is si CJ Perez is maganda siya off the bench. Kasi yung laruan kasi ni CJ Perez, mga bayan, no, para siyang nagbibigay siya ng energizer player siya. Kumbaga parang pag natatambakan tayo, magandang ipasok si CJ Perez kasi nagbibigay siya ng spark sa Gilas and nagbibigay siya ng momentum. So hindi siya para sa akin pang first five unit na player, ano. Parang mas maganda yung laruan niya pag nanggaling siya mismo off the bench. So instead na maging first five si CJ, mas maganda na ipasok si KQ. Okay?
Na para mas makasabay tayo. Okay, para may depensa and may shooting. Okay, yung Gilas pagdating sa New Zealand. Kasi alam natin, napakatinik na 3-point shooter din itong New Zealand, ano? And speaking of shooting, alam naman natin na kulang tayo ng legit shooter. Kung hindi ako nakakamali, si Oftana lang yung posible nating masabi na legit outside shooting natin. The rest is medyo hindi natin nga ganun ka-consistent pagdating sa 3-point shooting. So, mas maganda na mapa-warm up nila ng maaga itong si Calvin Oftana para magpapapasok yung mga tira niya mamaya kontra sa New Zealand. Tapos sa tingin ko siguro si June Mar din. Ayan, dapat siguro ano lang siguro yung nangyari mga nung kaya medyo hindi maganda yung naging performance ni June Mar nung first game. Siguro dala lang siguro din ng pagod, biyahe, and then galing sila ng championship. So medyo nag-a-adjust pa siguro si June Mar. Pero sa tingin ko mamaya babawi yan si June Mar. Magiging maganda yung matchup niya kontra sa New Zealand. Magpapakitang gilas yan. Sigurado mag-improve yung mga laro ng mga players mamaya. Kasi magiging desperado sila mamaya. Okay? And sigurado magpapakita yung si Brownlee. Yan. Siguradong todo kayo din pagbubuhat yung gagawin niya mamaya kontra sa New Zealand. Kasi parang do or die game na yan mamaya kontra sa New Zealand. And siguro gamitin din aside dyan si Japeth, which is hindi siya nagamit nung last time, and si Carl Tamayo. Siguro oras na din na para magamit natin silang dalawa, no? Kasi para makasabay tayo sa mga bigs ng New Zealand dahil kailangan natin ng mobility. Medyo mabagal si June Mar mga bay, no? Kung titingnan niyo yung galawan ng laruan niya kontra sa Chinese Taipei, eh, medyo mabagal and hindi siya ganun ka-effective pagdating sa depensa. So, mas maganda siguro na magsalitan si June Mar at saka si Japeth. Bigyan ng mahabang minuto mamaya itong si Japeth, ano, para naman na makasabay tayo sa depensa. And kahit man lang sa depensa, wag na sa opensa yung asahan natin kay Japeth. Okay. So, yun lang mga bay, no? And pagdating naman dito sa New Zealand, bantayan nila yung perimeter shooting talaga, depensa. Yan. And bantayan nila, i-lockdown nila si yung best player nila ngayon na si Taylor Britt. Yan. So, yung lineup ng New Zealand yan mga bay, iba siya nung mga lineup na nakalaban ng Gilas nung may Kai Sotto tayo, nung dito nilaro sa Pilipinas kung saan tinalo natin sila. Sa tingin ko yung lineup na yon na tinalo natin, mas malakas yon compare sa lineup na pinadala nila ngayon dito sa FIBA Asia Cup. Kasi wala si Corey Webster dito sa lineup na to ng New Zealand. So, ibig sabihin, kayang-kaya nating matalo itong lineup na to ng New Zealand, ano? Compare doon sa huling nakalaban natin siya na tinalo nila tayo doon sa home court nila. So, mas magaan ng konti itong lineup ng New Zealand and mas may chance tayong matalo sila compare doon sa lineup kung saan natalo natin sila na may Corey Webster. So bantayan lang talaga nila yung best player nila ngayon and yung outside shooting and depensa lang talaga. Yan yung magiging key factor ng Gilas para matalo ang New Zealand mamaya. So yun lang mga bay, maraming salamat. Abangan natin yung laban mamaya and suportahan natin yung Gilas Pilipinas. Maraming salamat sa panonood.